Ayaw nang imila gamit eh.
Hello guys, good morning guys. Mag-assemble tayo ngayon ng engine ng minivan. So ito ang plema nito, kahit walang sipon pero siya ay may ubo. So ngayon, simulan na natin guys. Tara, let's go! Anong gagawin natin ngayon? Ang gagawin natin ngayon, mag-ano muna tayo?
Ayaw nang oil na gamit tayo eh.
Kaya lang siguro, baka may ano yan. Ang gagawin muna natin ngayon guys, mag-ano tayo muna ng piston ring. So ito ang gawin natin guys, no? Wala nang intro-intro to, wala nang edit-edit to, no? So ganito, sa pagkumpuni or pag-aayos ng engine, dapat isaayos mo, hindi na babalik-balik yung tinatawag na back job. Hindi na natin maiwasan yan guys, no? So ang importante guys, kung anong request ng mekaniko, gawin natin ang paraan na ang request niya ay papalitan yan, papalitan talaga yan. Yun lang. So tingnan natin guys kung okay ba itong ginagawa natin, no? So malandong pala dito. Oh, ayan. So ngayon, today is Saturday.
Thermostat.
Araw ng mga puso.
Thermocap.
Ayan. So mag-assemble muna tayo. Ang dapat gawin natin, unahin natin yung piston. Ito yung tinatawag na piston, no? Yan, malinis na. So babasain muna natin ng edible oil. So ang gagamitin natin, edible oil. Yan. Babasahin natin para madanlog-danlog siya, no? Para pagpaandar mo, mahirap paandarin. Kasi alam mo naman, basang-basa talaga siya. Bakit tumatawa si Tata? Nagbablog din ako dito, no?
Na, ganyan oh. Nasa sa iya god?
Oh.
Nasa sa iya ha. Ah.
Kung gusto nyong yumaman sa pagbablog, magpursige kayo.
Nasa sa iya vlog vlog oh.
No? Kasi marami na yung mga vlogger na yumayaman, mga putang ina nila. Putang ina ko rin.
Video mo di lagi na live ya.
So, hindi live to. Ano yan? Naka-record lang yan para may pang YouTube tayo ba? Kasi alam mo naman, ang YouTube talaga, dun ang malaking kitaan.
Nagla-live yan. Oh,
Like Mayor TV.
YouTube ito na kato bitong yang kamot sa YouTube ito yung kuan.
Sa YouTube lang kumikita natin eh. So may YouTube channel tayo guys, Kabakal TV. Just follow and like and share mga idol.
Marami sa YouTube.
Parang Parang mayaman na ako balang araw, akong bahala sa inyo, no? So ang ginagawa natin na ngayon guys, nag-aayos tayo or nagkukumpuni ng isang makina kasi isang makina na to, kailangan palitan na siya ng piston ring. Kaya itong ginagamit natin na piston ring, para naman siya, no, babaguhan talaga natin para hindi siya mausok, no? Kasi hindi natin alam kung ano dahilan, kung bakit, kung ganyan, ganito. Yung sa totoo lang, ang dahil sa umaaso siya or umuusok, yun ang problema niya, no? Yun ang problema niya. Kaya siya umuusok kasi yung piston ring nyo hindi na masyadong maganda or anong tawag nito, madumi na siya, no? So, eto na, oh. Yan. So ngayon, ang unahin natin ang piston muna guys, kasi mamaya mag-assemble ako ng buo. So kaya ko ba to? Parang kaya ko naman kasi dito tayo nasanay eh, no? Sa pag-aayos, dapat lang isaayos mo or ano ang paggawa mo, i-ano mo talaga yan. Dapat ang pag-aayos hindi masyadong mamadaliin, no? Kasi pag mamadali ka lang, wala, palpak yung trabaho mo, no? Di ba? Depende naman sa mekaniko, pag nagmamadali siya, gusto lang niyang matapos agad ng ginawa niya para lang magkapera. Tapos pag pumapalpak, nako, hindi siya bumabalik. Nako naman, wag naman ganyan, boy. Kasi alam mo naman, boy, sa panahon ng ano, boy, nangangailangan ka, binigyan ka namin, pero anong ginagawa mo? Pinabayaan mo ang trabaho mo. Tapos, ano, maawa ka naman sana sa may-ari kasi laki ng gastos ba. Pero yan lang ang yung ginagawa. It's up to you kung yan ka talaga, no? So balikan natin guys yung ano, pag-ayos natin na wala nang intro-intro to, no? Wala nang edit-edit to. Kasi wala tayong editor. Mahal ang bayad ng mag-i-edit ngayon. So ang gagawin natin lang, just ano, originality. Walang ano, kasi pag gumagamit ka ng music, makapiright ka naman. Pag sumasayaw ka na naka-music, lalo na pag naka-monetize ka.
Ya, ay, thermostat thermocap libre ya. Isda na kay kasi no ungot ya, dito.
Oh, baka meron. Tingnan mo lang dun.
Ano?
Lagi pa lagi ni.
So, hindi na ako makaintindi ng Bisaya guys. O yan, bago yan, sa akin yan. Diyan ko nilalagay. So, ganito boy. Yun lang boy, ang masasabi ko lang boy. Ayusin mo naman yung trabaho mo kasi alam mo naman, pag ganito, pag ang makina pumapalpak o pumapalyar, kawawa yung may-ari. Hindi naman sa lahat ng bagay no, na ma-perfect natin yung ano natin. Pag may back job, dapat ayusin mo. Isa alang-alang mo, isa ano, isa, dalawa, tatlo, ganyan ba? No? Ngayon, okay na siya.
Kuha mga kuha kaya. Kaya ilis na. Kung kami taga ako tao.
So ngayon, mag-ano tayo na ngayon? Nasaan yung trapo natin? Hindi ko nakita yun. Nasaan yung, ay, ayun. So mag-ano tayo?
Isda na kay. Para sure kalayo ba na?
Nasaan yung patungan ko dito? Yan. Pakikuha ng gulong, isang gulong na.
Baligya sila nga po dire.
Oh, baligya.
Ha? Tagpila?
5,000.
Way mga sikanhan na.
Walay sikanan boss.
Nindot nga na.
Opra.
Kuha kay nabulok man.
Pwede naman ito papintalan.
Ha, nalata dire ay.
Ah, nalata na.
Nalata na dyan. Pila ka buhok?
Kuan. Katong upat na lang ta.
Upat yun.
Ah, si
Kailangan lang din na nimong palitan para maganda tingnan.
Pero pero na pwede ra ko kapalit og ngani na.
Dili puta ka palit og ingon ana pod.
Ha?
May dato og naay nagpa kuan.
Ala ini na ako.
Atong ana ba si tawag ato? Rupril.
Basin dahil na magpa kuan.
Tagsara mi kuan kasagaran kuan gyud. Okay.
Dali kay nalata eh. Daghan naging assemble dire. Kanang giroil na boss dili pwede tagsar na ilisa no.
Kirewel sa oh, depende.
64.
Mas maayo gyud ilisan pod kay ang kinaon ba mao na makadaot sa bearing.
Pwede ra to dire pa ilisan.
Pwede kayo.
Ako nya tong dadon ha. Pila ka litro na?
Sa gear oil sa transmission naa na sa mga tulo.
Oh. Naram ko gear oil dito.
Ay, tulo na. Unsa to, matic to?
Pila labor? Manual.
Aman na. Nahuman na tog change oil.
Oh, sige ra mag change oil mo.
Kuha naman akong libo na 500 minimum kay
Sige, sige.
Nindota ning kuana. Conrad.
Kuan ko ni danaking kay change oil, change oil ba. Makinaon. Kinaon sa kuan.
Japan pa nagikan.
Oh, Japan.
Mahal na siguro ka ini ron, no? Pilang kuan ron manual ang ani ron?
Among starting price kay og automatic 225, 230 ang manual. Na depende sa setup.
May dola lang kung na mapisa-pisa ba, no?
Wala ra. Asa na pwede ni boss?
Ali ay, Sambag ra ay.
Ha? Adun ra. Dura kay diri magpaayo.
Mm. Doon ra gyud.
Ay mga kuan maara ta tanan.
Doon ra gyud. Nindot tog makakuan ka ngani, no?
Ha?
Ay palit ra ta ko.
Ha?
Makakuan ka ngani pon dili pa kayo bisag sikanan lang di pa kayo lata.
Tara man kayo makabot bisan.
Alain-lain lang ko.
Ha?
Basin di ay.
O basin na magpatawad og roof rail.
Ha?
Kay sa una murag naa man to sa una. Unsa to high roof mo?
Oh, ngani kay porma, boss.
Durok pa nimo.
Ha? Okay na lo eh. Ha? Lo man to, murag mugbo man to ko ah.
Ha?
Mugbo ana.
Lo?
Oh.
Latro?
Oh.
Sa to W?
W.
Oh, no. No, uy.
Yan nanay ba nanay Paris.
Ah. Dali ko. Okay kayo. Ha?
Kuan dili man to kay habog.
Oh, basta lurop dili na ako.
Oh. Pila man na?
Wala, okay na nimo. 1.5. Dala pintal. Hilux na ito pintal, abante Hilux. Oh, di ba ito ang ipintalanan? Ang kato naman kuan. Kato na bang gagmay?
Okay. Hindi mo kaya. Ano lagi dala na?
Nani kung naguma.
Katong mo wala tay guma.
Pangitani ko balikon niya nako ni.
Mora na tanan ka og
Di man kay ko hapon.
Ay, nguna na, boss. Kana, kanang puti, nguna na kabuga.
Ay man ha.
Kana, kana, kana. Kani ba kani? Nguna na gatop.
Ang ay ba?
Kani puti ba, kani puti? Kani ba, kani puti?
Wala na ibutang.
Adi ba, nguna na ba ka ang atop niya ka kuan?
Basta kay 64 nga manual.
Ah, ato na to tanawon. So guys, nandito po tayo ngayon guys, oh. Ayan, so mag-snack muna tayo ng taho. Pangpalakas, pangpautog. Ayan. Piolo, tiwasin mo na ito, Piolo. Dada na ba, tiwasin mo yung ano, i-swap na natin sa unit ko kasi nakabayad ako sa unit mo.
Asa swap wing?
Ang kanang upholstery na ba, obligasyon man ako kay kwaon man.
10-10? Ana, di man pwede itaw si imo.
Di gani niya. Ang bayad, nakabayad naman ko sa imo, kana trabaho ah.
Nya.
Unya na itong ako apod. Kaya ako may makabayad na.
Kuha nga 4 mil.
Ano makuwangan ko, sagpaon ti kanon.
Ang bayad di ana.
Pila man akong gibayad sa imo, 9.
Ano ibe? Sa imo mo tong unit.
Dili lagi to sana ko ipay kinahalin na na siya, boss.
Migo. Ang iyang pasabot, Migo.
Bali, bali, bali.
Nahalin ba?
Bali ba?
Ang kato nakabayad siya ato nimo.
Oh, istorya, istorya mo, istorya mo.
Oh.
Oh, istorya mo.
Shout out, shout out. Shout out di Kuya Dibdib.
Anong masasabi mo, boy?
6 mil, 7, 8, kuha nga gyapon ko.
Migo. Nakabayad siya na nimo.
Gamay na lang.
Mil nga.
6 mil man, 6 mil man na ang ordinaryo.
Ang kanang ang nabayad niya na, so kana sa ikon ba?
6 mil lagi.
Oh, nya 4.
Ya pwede ra magunya na mapuno ko inig pasudlan ko na og kuan.
Isa ni sponsor, Piolo? Sponsor ni Piolo?
Ay, kikibi man.
Kay lisod kayo, ako may nakatapal sunod oy, di na ko magmonitor sana sa inyong trabaho, imuha man tanan trabaho nga upholstery.
6 mil lagi.
Kapoy na ko nimo ba. Mangutana po tagas tagiya.
Kapoy ang trabaho ay nana eh.
Ah, na, suko ko ba?
Kamot ako sobre ang discount.